Libo-libong mga estudyante ng City of Malabon University ang nakatanggap ng scholarship certificates mula sa pamahalaang lungsod ng Malabon. Pinangunahan ni Mayor Jeannie Sandoval ang nasabing seremonya kasabay ng pagdiriwang ng kanyang kaarawan. Nagbabalita si Carlo Candelaria.
Alas otso pa lang ng umaga, dagsa na ang mga estudyante ng City of Malabon University na tatanggap ng scholarship certificates mula sa pamahalaang lungsod ng Malabon. Isa sa mga maagang pumila ang third-year elementary education student na si Jane Riza Rivera. Laking pasasalamat ni Jane dahil bilang isang working student, malaking menos daw sa kanyang gastusin ang libreng edukasyon na kanyang tinatamasa.
Um, syempre very thankful kasi parang nakakabawas na siya sa um, isipin ng magulang ko. Wala kaming binabayaran ni Cinco dito sa C M U. So malaki talaga uh, ginhawa sa amin.
Sa ilalim ng scholarship program ng pamahalaang lungsod ng Malabon, walang bayad ang tuition at miscellaneous fee para sa mga kwalipikadong estudyante. Ang mga scholarship certificate na ipamamahagi sa mga estudyante ng C M U ay magsisilbing patunay na makapag-aaral sila ng libre mula sa scholarship grant ng pamahalaang lungsod ng Malabon sa pangunguna ni Mayor Jeannie Sandoval. Higit anim na libong college students ang nakatanggap ng scholarship certificates. Ayon kay C M U President Glenn De Leon, prioridad ng Malabon L G U na mabigyang pansin ang edukasyon ng mga estudyanteng salat sa buhay.
Noon pa man, no, na talagang kilalang kilala ko na si Mayor, pati ang kanyang asawa na si Congressman Ricky, dahil kung hindi nyo na itatanong, scholar din po ako nila, no, nag-aaral ako dito sa City of Malabon University. So talagang edukasyon din yung kanilang priority para sa mga kabataan. At yun nga, uh, sobra-sobra yung pagpapasalamat natin sa kanila dahil noong mga panahon na kailangan natin ng pondo, hindi nila tayo pinabayaan, hindi sila nagdalawang isip upang ibigay sa atin yung ating mga pangangailangan.
Para naman kay Doctor William Enrique, Vice President for Academic Affairs ng C M U, bukas ang pinto ng C M U para sa mga nais mag-aral sa kolehiyo at makamit ang kanilang mga pangarap sa buhay.
Parati namang ang kapakanan ng lahat ng estudyante ang inuuna natin. Pangalawa, uh, ito yung makakatulong para umunlad yung buhay ng bawat estudyante na meron tayo sa C M U. At ang C M U naman ay instrumento lang, no, para sa ikaunlad ng ating bayan ng Malabon at uh, para na rin maging uh, maayos ang kinabukasan ng bawat estudyante na nag-e-enroll sa C M U.
Di naman pinalampas ni Malabon City Mayor Jeannie Sandoval ang pagkakataon na makasalamuha ang mga estudyante ng C M U. Dumalo rin sa seremonya si Mayor Jeannie bilang bahagi ng Walang Tulugan Serbisyo Caravan na isinabay din sa pagdiriwang ng kanyang kaarawan.
Kaya Nagiging priority projects namin ang edukasyon ng ating mga kabataan. Ngayong araw na ito ay napamigay tayo ng mga Certificate of Scholarship sa ating mga estudyante. Ito po ay hindi lang isang simpleng papel, ito po ay nagsisimbolo ng kanilang pagtahak patungo sa landas ng pag-unlad at pag-angat ng antas ng buhay nila.
May paalala naman si Mayor Jeannie sa mga scholar ng Malabon.
Mag-aral sila mabuti, mahalin nila ang kinabukasan nila, at syempre po, we are all hoping for a brighter future for everyone. Maraming salamat din sa kanilang mga magulang at mga guro.
Labis naman ang pasasalamat ng mga estudyanteng nakatatanggap ng libreng edukasyon mula sa Malabon L G U.
Sobrang thankful po kami kasi um, hindi lang po sa akin, kundi para sa lahat ng estudyante na, na nag-aaral sa City of Malabon University kasi na-lessen po yung burden yung sa financial po namin.
Sobrang grateful kami kasi malaking tulong na to sa amin. Unlike sa pagka sa mga nag-aral ka sa ibang ano schools kasi marami kang babayaran eh. Kaya sobrang grateful kasi for sa loob ng three years at syempre for the upcoming fourth year ko, dito rin, dito pa rin ako.
Nagpapasalamat ako kay Mayor Jeannie Sandoval dahil sa patuloy niyang pagbibigay sa amin ng scholarship. Nakakamit namin yung kalidad na edukasyon na kailangan namin.
I'm so very grateful kasi maraming estudyante na hindi nakakapasok sa ano, gantong eskwelahan. So, thank thankful talaga kay Mayor Jeannie Sandoval sa binigay niyang opportunity na uh, para makapag-aral kami ng maayos. So, um, gagawin ko tong ano, inspirasyon para makatapos.
Bilang pagpapakita ng kanilang pasasalamat, inawitan ng happy birthday song ng mga estudyante ng C M U si Mayor Jeannie. Maituturing na isang pribilehiyo ang makapag-aral ng libre sa kolehiyo. Para sa mga estudyante ng C M U, isa itong regalo na kanilang gagamiting susi sa pag-abot sa kanilang mga pangarap. Para sa C M U I-Connect, Carlo Candelaria nag-uulat.